So, nananalo kami ng bangos. <laughs> Malalim na din. <laughs>
Bilis.
Ayun pa yun. Ay, bumalik isang grupo.
Yan. Paano siguro ng kamotor?
Kumikitid, no?
Oo, huli na siya.
Tatay. Huli lahat yan.
Oo, lalaki oh.
Kasi ang pakita mo. <laughs> Nakadalawa. <laughs> Pandaing na eh.
Ganito yung bangus na hulog kong nagwala oh.
Bangus ba natin yan? Ganyan na. Oo.
Nalubog.
Uumangon yan ng mga magkiki. Ayun, ayun. Ayun, ayun, sa may damo yun.
Oo nga.
<laughs> Sumasabang. Ayun, sa may damo. Ayun, maliit. Ayun, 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 labas na sa. Ayan, ayan, sa lubong mo. Ayan. Layo. Wala na, wala. Tara ka na. Lubugan ah.
Ayun, sa bangus oh. Ayun. Ay, kita mo na may lap.
Yung alo na, no. Usag niya. Lakad kami. Sa dike. Kamalisat.
Mari may kapitan, pero dito ano.
Saan? Ayun kami ng bangka. Kailangan panlimasaan. May panlimas ka ba dyan? Oh, sabi sa'yo, hindi matatanga yung sago. <laughs> Alon. <laughs>
Ay, may bangka din, pakso.
Dapat pala, doon ako nakaharap.
Umarap pa doon.
Lumigwak ako.
Sige. Ano mga paglimas? Ayan kami. Isad pa ako dito. <laughs>
Ay, malikot.
Galing. May papandaw. Lumpot. Lumpot ba yung tawag doon? Bukatot.
Oh.
Bukatot ano? Parehas lang.
Pare Tony.
Mabugan na po.
Eh! Huli ba?
Sino ba yun? Si Kabal? Ha?
Ah.
Si Kabal ano?
Pare Tony.
Ah.
Mamaya doon tayo gagar kay Helio.
Oo, para malapit-lapit.
Dami ah! <laughs>
<laughs> Hindi yan kay Ninong.
At meron din <laughs> kami.
Tatay, hindi yan kay Ninong.
Ah. Ha?
Hindi yan kay Ninong, Pax.
Ayun yung isa.
Saan?
Ayun sa laot kay Bayaw ko ni.
Ah.
Ala, di na tayo makapaghulog nito. Bukid ng kakain.
Alin?
Ayun oh.
Ay, re.
Eh, ngumangan na lang.
Sino kayo kasama ni Ninong Pax? Eh, dalawa sila.
Eh, Bayaw.
Kabalong.
Sawa nung ano eh, kasama ni Eloy sa
Ah.
ano eh, nangayaw na.
Bakit? <laughs>
Abe, tinatamad. Kaya naman nun eh, mag-ano lang siya, magmumudi lang.
Ibon.
Galing. Palaisdaan namin. Lubog. Nakikita yung lambat. Sana may huli. <laughs> Pandaw. Oh, meron na yun. Nakita ko na sa bungad. Dito. Ayun. Ay, may talangka. Likas. Eh, lalagyan. <laughs>
Cooler. Yung cooler, bili na lang natin.
Asan?
Andiyan sa loob na to.
Eh, may susi ka ba?
Ha?
Susi.
Oo, meron. Ako na, ako na.
May sugpo po. Ay, ito na yung sugpo natin, ano? Sayang.
Hindi naman susunod yun, pagka ganyan bilang.
Dapat labo, ano?
Oo.
Tayong talangka. Huli namin. Dapat labo. Para maraming huli. Wala ko ba? Cooler.
Tali mo na din. Wala akong tubig mo. Hawakan mo. Lakas na huli nito.
Hmm?
Bukas ng umaga. Pandaw eh.
Eh, may banto na yun.
Inagaw.
Darating na yung tubig.
Oo.
Ayun, teka lang ka dali na iwan.
Walang alimangon.
Wala nga eh. Abot kasi. <laughs> Ayun pa, meron pa isa. Ano?
Babae. Ayaw umuho.
Buro pa. Nabalik na. Para bukas. Bukas na ulit pandaw na yan.
Umaga. Tulad ng ngayon na ginawa natin.
Pero hindi natin pinandaw kanina kahapon yun. Ganun din huli. Bye. Dansog po. Talong ka muna. <laughs> Uy. Sariwang sariwa yung ano. Hipon. Ay ko, sipit.
Yung tilapiyang maliliit eh.
Ayun.
Hagis na natin din.
Ha?
Ihagis.
<laughs> Nanantesi Arroyo.
Ha?
Nanantesi.
Humihingi ba?
Arroyo daw. Magtabi daw sa arroyo.
Oo. Ay, bukod na lang. Na makita pa talangka. Nahingi.
Ano ko? Dire, sa kanya yun.
Pero hulog natin sa ito. Sa banam.
Yan po ang bangka namin. Baka may gusto mag-donate. <laughs> Huwag lang aalon, lubog.
<laughs> Eh, bangka eh. Paraanin muna natin. Buisit na yun.
Bangka. <laughs> Aalon, baka malubog. Aalon.
Yung dumaan sa kabila.
Ah, lumiko ano, kumanan.
Buti naman. Eh, rin, mo, lubog na rin. Eh, ano. Kasi na.
Kay Noel yan, kay Noel.
Ah.
Kay Noel.
Eh, Jack yan.
Ay, Jack. Baka po may magdodonate sa inyo ng bangka. Puro tagpi na po ang bangka namin. Alin? Alin, wala pa isang buwan.
Ah.
Alin? Ere, kay Jack.
Oh, eri pinabuhisan, 90, dalawa, ano, isang taon. Ayan.
Eh, lubog naman.
Hektarya. 3 taon.
Sana all may sponsor ng bangka. Meron.
Saan nagagarahe niya kaya ano sa probinsya ron. Papasok na tayo dito.
Magpapadonate nga ako ng bangka eh.
Muro mo rin. Sarap.
Nagano si Rigo, danit may kakang bangka, kung may bangka na yan, pag dumaan motor, lubog kami. <laughs> Eh, gataw na ini, gataw na yung uno lang.
Ah.
Ay, nahuli.
Eh, may manager namin, kapitan.
Oo, oh, bossing yan. Bossing, malapit na yung bonus.
Ayan.
Malapit na yung bonus.
Mabaha ba?
Oo.
Nag-ano na nga raw sila, Chini, nagtataas.
Sa atin. Sabi, babahay.
Mabangang, dito nga sa loob namin. Walang katihan.
Malaki din pala dati yung banga.
Pa-plastic na namin ni ano cellphone.
Ayan pa ako yan eh.
Oh, sige.
6% na lang ako.
Minessage mo si Ivy.
Hindi pa.
I-message mo muna para may bakante siyang madadatnan doon.
Oh, yung cellphone ko yung pinadala ko kay Ambet eh.
Oh.
Full charge ka ako.
Huli yan.
Tatlong cellphone.
Para tayo talangka, buruhin natin.
Yan po huli namin.
Pulot mo lang na sa kalsada.
Alin?
Lalaki na ng sugpo natin. Oh. Sayang. Kung di nalubog ito eh.
Iyan ako rin.
Pan-December nga yun dapat.
Oh, tsaka bababad lang.
Eh, di ba alaba?
Ah.
Mapupulot.
Nanay, kung di nalubog oh. Ganda oh.
Ganda ng sugpo, ano.
Saan? Ah, oo nga eh. Ano ko ba?
Hello, nak. Pwede ba kami makicharge? Ay, sige pa, dadala ko na lang kay Adjel, ano.
Lorna! Lorna!
Erit, nag-ano na sila ng ano. Tipo na talangka.
Kung di nalubog, ganda. Teka.
Oh, erin na sila ng tatay. Eh, may gaway tatay sa pinagkikabat.
Nalubog ba, Kuya Eddie? Video? Yan ba yung ano mo?
<laughs>
Magaran. Lalaki, sayang.
Ay, ayun, may nakakuha, may nakaumang na. Eh, pag bumahay, lalong maganda mahuhuli.
Huwag naman.
Rigor, magkano na ba ibabayad mo ron kung makapagpili ka? Akala mo.
Akin yan eh.
Ay, ba yun? Akala ko eh.
<laughs> Sige na, padadala na lang namin. Alin? Okay, thank you.
Akin dalawa.
Eh, magpapacharge kami kay ay.
May dalawa nga lang. Nakita may inang damit ko.
Sabi tatay sa'yo, 3 kilo eh.
3 kilo.
Dapat sumosyo tayo sa San Miguel eh, para pag run out din, meron din tayong ilaw.
Oh, wala rin. Sa amin nga eh, walang ilaw.
Eh, sa San Miguel meron. Ano ka ba?
Isuot mo nga, ay, isuot mo ano nga, Ajel. I-connect mo yung extension namin sa inyo.
Ano ko po?
Haba.
Haba siguro.
Oh, yung bagyo ngayon, hindi ko makakalimutan. Inubos yung linso namin sa gilid.
Benta mo na rin tatay.
Alin?
Yung linso doon sa yero nga
Oo, binte.
Ito, pabenta mo na.
inubos.
Kaya nga eh.
Hindi ng hangin.
Ikaw na magdala.
Saan?
May gagawa ko doon sa kaibigan mo rin.
Alin, ulam natin din.
Eh, na, kinakuha ng lahat ni Rigor.
Ibibenta pala lahat.
<laughs>
Ang dami pera, bibenta.
Oo. Pero, dapat iyan ipinamamahagi mo na.
Ay, isa ngayon.
Ba, tulad nga yung babaha, dapat may ay paayos.
Di huwag mo isama rin.
Tawa na. Tawa na.
Huwag na sama yan. Ulam yan.
Di, ay patikimin man lang sila.
Ulam daw nila yan.
Pang, dagdagan mo tayo pang ano, panglagay sa ampalaya.
Oo.
Huwag na sama maliliit. Tatawarin na doon yan.
Umiyak si Rigor.
Oo.
Bakit?
Ang ano yan, Jen? 700. Rigor, angkas mo muna sa panchan.
Mangyari.
Dustin, dali mo ka na, Chini.
Asan ba yung motor ko?
Ano bang motor?
Sa kalsada.
Magbababay muna tayo.
Baka po sa amin. Baka po may gusto mag-rasyon.
Ayan, meron. Kulang 2 kilo rin.
Ay, magkano yan?
300.
Dalhin mo na sa kaeskwela mo kung
Mas eskwela mo, 400 din sa kilo. Masulit yun ang hirap.
Bye-bye.
O, 200.